Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga sikat na mga personalidad na kumakandidato sa senador, sa kongreso, at alinman na posisyon sa pamahalaan na hindi naman mga abogado ay maliwanag na niloloko lang kayo. Kaya huwag nyo nang iboboto. Pinapayaman nyo lang sila, wala naman alam sa batas. Mantakin mo, hindi naman sila mga abogado ang lalakas ng loob na kumandidato bilang senador. Niloloko lang nila kayo. Anong alam ng artista sa batas? Anong alam ng isang broadcaster sa batas? Anong alam ng dating pulis sa batas? Sasabihin nila na iaahon tayo sa kahirapan at mamimigay sila ng trabaho at pagkain sa mga tao kapag naging senador na sila. Huwag kayong maniniwala sa mga pambobola ng mga yan. Kasi ang trabaho ng senador ay gumawa ng batas, hindi mamigay ng mga relief goods. Dapat ang iboboto ninyo ay mga nagtapos ng abogado o abogado. Kasi pinag-aralan nila ang batas sa law school. Tulad na lang ni Raffy Tulfo, Ben Tulfo, Erwin Tulfo, Bong Revilla, Robin Padilla, Lito Lapid, Bato de la Rosa, Bong Go, Manny Pacquiao, Willie Revillame, at iba pang mga sikat na mga personalidad na hindi naman nag-aral ng law. Kagaya ni Mr. Tulfo na akala ng mga tanga may alam sa batas si Tulfo. For your information, ang mga Tulfo brothers ay hindi yan mga abogado. Nagpapanggap na abogado, hindi naman lawyer. Kapag tanga ka ay hahanga ka kasi nagmumura. Kapag pinuntahan mo naman sa programa niya sa TV at pagawan mo ng pleading submitted to the court ay walang alam, pero sa kayabangan eksperto. Kaya ang tawag namin sa kanya ay idol ng mga tanga. At ito rin si Willie Revillame, sinasabi niya na bibigyan niya ng kabuhayan at pagkain sa hapagkainan ang mga nagugutom na mga Filipino. Kung tanga ka talagang iboboto mo. Ang pagiging senador, ang trabaho ay gumawa ng batas, hindi mamigay ng jacket. Anong alam mo sa batas, Mr. Willie Revillame? Sige nga, bibigyan ka namin ng bar exam para mapahiya ka na wala kang alam sa batas. Maliwanag na niloloko mo mga tao. Kaya sa mga bobotante, huwag na kayong magpapaloko sa mga artista, sa mga broadcaster, sa mga negosyante at mga sikat na mga tao na wala naman alam sa batas.
Ang pag-aaral ng law ay hindi yan kwentuhan ng mga Tulfo Brothers at Robin Padilla na yabang-yabang lang ay ayos na. Nagmura lang anya ang tali-talino, nagsalita lang ng "thank you so much, actually, really, basically, judgmental, sobra siya, grabe siya anya ang galing-galing." Diyan mo masasabi na maraming mangmang na mga Filipino. Ang dapat na iboboto ninyo ay mga abogado. Huwag nyo nang iboboto ang mga recycled na mga naging senador na kasi nasubukan na natin sila, wala naman nagawa, instead nagpayaman lang sila. Huwag magpabola sa mga manlolokong mga politiko. Sumasahod sila ng milyon-milyon sa Senado na mga wala naman alam sa batas. Ito ang isipin ninyo, mga hindi naman sila mga abogado, pagkatapos ang lalakas ng loob na kumandidato ng senador. Maliwanag na niloloko lang kayo. Panahon na na imulat nyo na ang inyong mga mata. Kaya walang asenso ang Pilipinas dahil sa inyong mga bobotante na nagpapabola sa mga manlolokong mga politiko. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.